Magandang araw po. Kapag nasa free range area ang aming mga alagang baboy, ano nga ba ang ginagawa nila? So, ayan na. No, kita natin yung isang baboy natin ay punong-puno siya ng putik sa katawan. So, ibig sabihin, siya ay naliligo dito sa mud. No, naliligo sila dyan. At pagkatapos nila maligo, sila naman ay pupunta dito sa ilalim ng mga damuhan at sila ay nagabungkal ng lupa. Ayan, tulad niyan, nagabungkal siya ng lupa. Yung mga kasamahan niya naman, abay, nagtago, nandun sa ilalim ng damo. Ayan, oh, madamo dito. So, nandun sa ilalim yung ibang baboy natin. O, yan yung kanilang mga ginagawa dito. Ayan. O, nandun, oh. May dalawang baboy dyan. So, may iba naman nandun pa sa unahan, sa ibabaw. So, yan yung ginagawa ng mga baboy natin. O, nagabungkal sila. Ayan. Nagbubungkal ng lupa. Kaya ilalim ng damo dito, yan mo, malinis yung ilalim ng damo. Yung ibabaw na damo, malalaking damo, pero yung ilalim niya, binubungkal ng mga baboy natin yan. No, nakakuha sila dyan ng mga pagkain nila, mga insects. No, pero itong mga baboy namin, pinapakain din natin ito ng mga pagkain na binibigay natin, ng mais, kamote, yan, kasaba, kangkong, saging, gabi, feeds, no? Binibigyan din natin ng feeds. So, konting feeds lang. Hinahalo na natin yan dun sa mga natural na pagkain na binibigay natin. So, dito, mapansin natin yung baboy natin nandun sa ilalim. Ayan, oh. Isa nandito, nagabungkal siya. Ngayon, papasok tayo dito sa looban na to. Oh. Kaya siguro naman walang snake dito or ano man. Ayan, oh, may baboy din dito. Ayan. Ayan, isang baboy natin nandito, oh. Oh, nagabungkal sila. Yan, meron dyan. Tapos meron tayong baboy doon sa ibabaw. May kasama tayong guard dog. Andyan din yung ating guard dog. Yan, nandito, oh. Yan, pumasok tayo dito sa liblib na ilalim ng damuhan na sana'y walang tambubuan. Ayan si Chowi. Si Chow Chow. Yan yung mga baboy natin. O, yun, may isa pa doon. O, ganyan ang ginagawa ng baboy natin. At pagkatapos nilang kumain, pumupunta yan sila dito para magbungkal. Masipag sila. Kaya maganda rin to kapag gagawa tayo ng isa pang ranging area. Itong area na to, tatanggalin lang to malaking damo. Tatamnan naman to ng mais or mani or kung anong pwedeng itanim. No, kasi yan, binubungkal nila, oh. Galing magbungkal. Oh. Napakagaling magbungkal. Oh, didik. Pero itong baboy namin, maamo kasi pinapakain natin sila lagi. Pero kung ito yung mga baboy ramo, yung mga black pigs na bihira lang nakikita, ay hindi sila ganito kaamo. Matakbo sila pag may tao.
Ayan o. Ito yung ating undercover sa mga alaga. Sumugod tayo dito sa damuhan para ma-observe natin kung ano bang ginagawa ng mga baboy kapag sila ay nasa free range area. Yan, bungkal ng bungkal. Kaya dito tuloy ang linis sa ilalim. Pwede gumawa ng bahay-bahayan. You know. Ayan yung mga alaga nating baboy dito. Napakasipag magbungkal. Yan sila. Yung guard dog natin kasama din natin. No, dito ang pinaka gusto ng mga baboy, malamig din kasi dito. No, habang nandito tayo ngayon. Napakalamig dito na part. Oh. Doon sa ibabaw naman ito, ito na yung pinakadulo ng lambat natin. Hog wire yung nilambat natin. Yan, hog wire. Yan yung pinakalambat. Ang pinakadulo naman yan ay doon pa sa kabila. Doon pa sa ibabaw, sa pinakadulo pa doon. Oh, malayo pa yung kuha ng lambat natin. Para hindi naman sila makapaminsala. Actually, maganda rito sa baboy, sa open area. No, mas malawak yung kanilang napupuntahan. Kaya lang, makapaminsala rin kasi sila ng tanim kapag ganon. No, tanim ng kapitbahay. So dito, ginawa natin, nilambat natin ng ganito para may limit lang kung hanggang saan lang sila. No, kaya nakakatakot pag nakapanira. Pag halimbawa, kamote, yung mga tanim ng kamote ng kapitbahay, kakainin nila yung kamote, bubungkalin pa nila yung lupa. No, maliban na lang pag reject na yon, napapalitan mo na, ay maganda, hindi ka na magpaararo. Pero kung kumukuha ka pa doon ng gulay, ay talagang hindi ka matutuwa na makita mo yung kamotihan mo. Wala nang dahon at binubungkal pa. No, so ganun kagaling ito mga baboy pagdating sa pagbubungkal. No, pwede nga sila pang araro din dito sa bukid. Oh. Pansin mo yon, no? Ang linis ng paligid. Inaararo ng mga baboy. Ayan na. Mga inahing baboy ito, no? Hindi sila pang fattening, hindi sila pang litson. O dito ang alaga natin dito, mga inahining baboy. Yan, doon naman sa baba yung mud nila, yung mga liguan nila nandyan. Yung kainan nila, andun sa kabila, sa ibabaw. So, ayan ang mga baboy natin dito. Naka free range. Free range na baboy sa damuhan. Mga puti sila pero sila yung mga upgraded, no? May mga blood sila ng native. Halo-halo yung blood nila. Chapsuy, may blood ng puting baboy. Kaya madalas dito sa amin, yung mga inahing baboy namin, may mga anak na iba-ibang kulay. May black din na anak dahil ngay yung lolo ay itim, yung nanay, tatay, puti.
So, ganun. Kasi yung lolo minsan itim, tapos yung lola puti. So, ganun yung nangyayari. Naghahalo-halo. No, minsan kasi dito sa probinsya, kung sino may mga alagang inahing baboy, nag-aalaga ng isang inahing baboy o dalawang inahing baboy, kung sino may barako, doon lang pinapasampahan din, no, kung saan may barako malapit. So kung ang barako ay itim, ang inahing baboy may puti, so nasa sampahan ng itim, so yung anak niya naghahalo-halo na, nag-iiba-iba na yung kulay. No, kasi nga ang tatay ay itim, ang nanay puti. No, tapos yung anak naging inahin naman, tapos pinasampahan na naman ng puti, so medyo tumaas na naman yung blood niya ng pagiging white. So gano'n, naghahalo-halo na yung mga alagang baboy namin dito sa probinsya. So ayan yung ating mga alaga dito, no. Pagkatapos nila na kumain ay bumababa sila dito. Tapos yan, naglilinis na sila, nagtatrabaho. No, so maganda naman sa mga free range na alaga kung gusto natin makita ang alaga natin na happy lang sila or ginagawa lang nila yung kung ano yung nakasanayan, no, ano ba yung mga nakasanayan ng ninuno nila, no, tulad ng mga baboy ramo, ay masaya din pagmasdan ng mga alaga natin na ganyang free range, no, compared sa nakakulong lang. Ayan, kumakain lang sila dyan. At yung kainan nila, doon naman sa unahan yun, malayo pa sa kabila. Ayan. Ayan dito, may naduming baboy. So ganyan lang. At dito habang natayo tayo dito, wala tayong naaamoy. No, kasi kinakain nila more on natural na pagkain at naging organic fertilizer lamang yan dyan sa mga damo din. So yun yung bahayan ng kambing. Tapos katabi nun yung kainan ng baboy. No, pagkatapos nilang kumain, ay, umalis na yan sila. Yan, pababa na sila dyan. At ngayon na, bumabalik na naman sila. Ito yung mga... Oh, natakot kay Chow Chow. Andiyan kasi Chow Chow natakot. Ayan, hapon, umaga at hapon kami nagpapakain sa kanila. No, ang pinapakain natin ay kanina mais na may kasaba, tsaka darak. No, so yun yung iba-iba pakain. Minsan kangkong na may halong darak, na may halong feeds. So ganyan lang ating paraan din dito sa pag-alaga ng baboy. At maganda, haluan natin ng King's Vita Plus Animal Feed Supplement, no, yung pakain ng mga alaga natin para mas malakas din. Ito mga alaga namin dito, walang mga vaccine. No, pero sila yung napapansin na obserbahan namin na matibay, no, dahil doon sa free range yung pamamaraan sa pag-aalaga sa kanila. No, pero sa kung pang fattening, depende rin sa ano natin, no, sa gusto nating tunguhin. Kasi sabi nga nila, pag free range, medyo mabagal ang paglaki, no? Pero itong atin kasi mga inahing baboy, mga barako, so walang problema, no, kasi pang breed naman sila at ang habol natin sa kanila ay yung mga anak nila, no, na palalakihin din natin. So ayan yung ating kaparaanan din dito sa pag-alaga ng hayop, no? So ayun po, at medyo maulan, ako'y pauwi na rin.
No, so tara, sige, samahan ko muna kayo. Pabalik tayo doon, turo ko sa inyo yung distansya niya papunta doon sa bahay ng kambing. No, ayun yung mga kambing naman namin, oh. Tapos nandun yung kainan ng baboy. Yung madalas na nakita nyo rin sa video kasi madalas nabibideo ko doon lang banda. So dito bihira ko lang nararating. Actually may dulo pa to, medyo malayo pa to. Andun pa sa pinakadulo. So ayan yung ating free range area ng alaga. Yan dito bagong kuan lang din, tabas yung mga malaking damo na kasi ito natatabunan. No, kailangan kasi namin padamihin to. Ito kasi yung kinakain ng mga kambing. Ito mga ganitong damo. No, tulad dyan, oh. Nandyan yung damo. At yung mga kambing namin ngayon, hindi masyadong lumalayo kasi biglang umuulan. At alam naman natin na mga kambing ay takot sa ulan. Tumatakbo yan sila pabalik kung lumalakas yung ulan. Pero ganitong ambon lang, oh, dyan lang muna sila kumakain. So ayan. Ito mga inahing kambing ito, karamihan dito. Tapos isang barako. Yung isang kambing namin na may anak, niwalay ko kasi delikado dito pag samahin na may anak. Dahil may mga inahing baboy tayo. Oh, naglalaro. Oh, may inahing baboy tayo, nakalaro niya si Chow Chow. Ayan. Kapag nanganganak, kapag manganganak o nanganganak, no, halimbawa inabutan ng panganak dito, inilalabas namin yan. Ililipat namin doon sa kabila, no, doon sa mga pabahay naman natin doon. Para safe na rin. Kasi dito hindi pwede isama kasi delikado maapakan or kapag kambing may anak ay minsan hinahabol ng mga baboy. So iniiwasan natin yung mortality dahil sa ganong pagsasama natin ng iba-ibang hayop sa isang free range area. So ayan. Ayan sila. Tapos yung yan, yun yung kainan ng baboy namin. No, kaya ang design ng kainan namin ng baboy ay ganun lang. Dahil ngay pumapasok lang sila doon kumakain. Yan, dumudumi sila sa ganito. Oh. Yan, natutuyo din yung mga dumi ng baboy natin dyan. At walang amoy. No, kasi more on natural. More on natural. Ayan, may mga damo-damo nga. Ayan oh, mga tuyong dumi ng baboy. Fertilizer yan. May mga halong damo-damo. Kasi nakain sila ng mga damo. Tapos may barako kami dito kasi may mga naglalandi ng baboy dito. Ayan, nilagay ni mama isang barakong baboy niya. So ito yung bahay ng kambing. Yun yung kainan ng baboy. Yan, pumapasok na yung mga baboy dito pag kumakain sila. Dito rin yung gripo. Ayan, so ayan yung kainan ng baboy. Nilinis natin pag kumakain na sila dyan. At tapos ito yung bahay ng kambing naman. Ito yung medyo malapit na doon sa bahay. Yan, may bahay na doon para madaling mabantayan, no, para hindi na madali ng mga predators. Pagka may umiyak o sumigaw, madaling mapupuntahan. No, kasi may mga bahay-bahay dito banda. At so far naman, habang nandito ako, no, wala kang maamoy na dumi. Hindi mo maamoy yung amoy ng dumi ng hayop.
So ayan yung bahay ng kambing naman namin. So ayun po, maraming maraming salamat po.